Ano nga ba ang batayan ng pagiging isang tunay na lalake? Ang ipakita ba sa lahat na ikaw ay matapang at walang inuurungan? O ang magsumbong sa mga katropa para rumesbak at gumanti sa kalabang gumulpi sa'yo dahil hindi ka marunong sa suntukan? Yan nga ba ang kahulugan ng tunay na kaibigan? Ang katapangan ay hindi sumasalamin sa pagpapakita na wala kang kinakatakutan. Sa halip, ito ay ang pagtanggap sa katotohanang natatakot kang mawala ng sapat na tapang para harapin ang hamon ng buhay. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng dalawang taong minsan ang nagtagisan sa pagiging tunay na lalaki na nauwi sa madugong bakbakan. Ano pa't kapwa nila napatunayan ang tunay na kahulugan ng pagkakaroon ng isang totoong kaibigan. Ang pagkakaibigang hinubog ng pagsubok. Ang kwento ng bakbakan ni na Robin Padilla at Richard Gomez o yung tinaguriang Star War, Goma Meet Bad Boy. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Marahil marami sa atin ay tumalon kagad sa konklusyon nang makita ang video clip na ito tungkol sa pag-aaway ng dalawa sa pinakasikat na aktor noong dekada nobenta. At lahat tayo ay siguradong may kanya-kanyang palagay at opinyon na pabor kung sino man ang ating iniidolo sa kanilang dalawa. Pero ano nga bang pinagmulan ng lahat bago humantong sa tagpong ito? Halika't magbalik tanaw tayo sa kanilang kwento. Nagsimula ang lahat noong mga huling bahagi ng dekada otsenta at nababatid naman nating sina Richard Gomez at Robin Padilla ay kapwa malalaking bituin noong mga panahong yun. At dahil kapwa sila magaling sa kani-kanilang mga larangan, di maiiwasang may pagkumpara sila sa kung sino ba talaga ang mas magaling sa kanilang dalawa. Si Richard, bagamat gumagawa din ng mga aksyon, karamihan naman sa kanyang mga pelikula ay romance at drama. Samantalang si Robin Padilla naman ay purong aksyon talaga ang pinagtutuunan ng pansin. Kaya't masasabi nating walang kabuluhan kung palagi na lang pagtatalunan kung sino ba talaga sa kanila ang mas magaling, dahil magkaiba sila ng genre na kinabibilangan. Pero ganun pa man, dahil sa dami ng kanilang mga fans at napapalibutan sila ng mga showbiz reporter, lahat sila merong gustong tanghaling panalo at yun ay ang idolo nila.
Buwan ng Mayo taong nineteen eighty-nine, ipinalabas ang tambalang Richard Gomez at Sharon Cuneta sa dramang pelikula na pinamagatang Kahit Wala Ka Na. Na mga panahong ito, nagsimula na ring magkaroon ng magandang pagtitinginan ang dalawa at nadala pa nila ito hanggang sa likod ng kamera dahil naging magkasintahan sila sa totoong buhay pagkatapos ng pelikulang iyon. Samantalang sa kaparehong panahon na to, si Robin Padilla naman ay naging kasintahan si Kris Aquino. Nagsimula itong humanga sa aktres nang makita niya ito sa kasagsagan ng People Power, na ayon na rin sa sinabi ng aktor ay
Crush na crush ko si Kris Aquino noon. Napakagandang bata.
hanggang sa swertehing maimbitahan si Robin sa T V special na Kris at eighteen noon ding taong nineteen eighty-nine. Nagsimula sa love letter hanggang sa mapanalunan na nga ni Robin ang puso ng batang si Kris Aquino. Naging on and off ang relasyon ni na Richard at Sharon. Ganon din ang nangyari kina Robin at Kris. Hindi nagtagal, nagkahiwalay din sila na ayon naman kay Robin ay nasa sa kanya ang problema dahil lulong siya noon sa masamang bisyo. Bagamat magkaiba ng personalidad, ng style sa paggawa ng pelikula, at klase ng pag-arte sina Richard at Robin, ay nagkaroon naman sila ng pagkakaparehong interes sa isang bagay. Ito ay noong nagsimulang mag-shooting ng pelikulang Maging Sino Ka Man na naging blockbuster hits noong buwan ng Pebrero taong nineteen ninety-one. Pinagbidahan ito ng tambalang Robin Padilla at Sharon Cuneta. At dahil nga on and off ang relasyon nila noon ni Richard, natutunan na rin siyang mahalin ni Robin maging sino ka man. Unti-unti silang nagkapalagayan ng loob ni Sharon habang ginaganap ang shooting ng nasabing pelikula. At di nga nagtagal, naging magkasintahan na rin silang dalawa. Pero minsan sa isang set nila, biglang dinalaw ni Richard si Sharon habang nasa kasagsagan ng shooting. Siyempre, in-entertain siya ng dalaga, bagay na gumuhit sa puso ni Robin. Bagamat wala na sila at mag-ex na noong mga panahong yun, nananatili namang malapit ang dalawang ito sa isa't isa. At gaya rin ng title ng nauna nilang pinagtambalan, nandun pa rin yung feelings kahit wala ka na. Pagkatapos ng sandaling yun, nagsalita si Robin sa isang interview sa kanya at nagwika ng ganito,
Nagselos ako nung dumalaw si Richard sa set ng pelikula namin. Pero wag na natin pag-usapan pa si Richard dahil baka naman sabihin niya eh ginagamit namin siya sa promo ng pelikula namin ni Ma'am.
na ang tinutukoy ay si Sharon Cuneta. Samantala, nagpahayag naman si Richard sa hiwalay na interview ng
Kung sino man ang gustong ipalit sa akin ni Sharon, nasa sa kanya na yun.
Obvious na may pinapatamaan dahil noong mga panahong yun, nagsisimula nang makilala ang bad boy na imahe ni Robin Padilla. Nagsimula na silang magpasaringan ng mga salita sa mga interview nila na pinagpiestahan naman ng mga reporter. Kapag may isang nagsasalita, agad naman nilang pinupuntahan ang kabilang panig para sagutin ang ibinato sa kabila. Sa madaling salita, mga showbiz reporter ang gumatong sa pagsiklab ng World War ng dalawang aktor. Ikadalawamput dalawa ng Disyembre, nagkaroon ng firing competition event na ginanap sa Meycauayan sa Bulacan, kung saan kapwa dinaluhan nina Richard at Robin. At dahil nga meron ng namumuong alitan sa kanilang dalawa noon, nagkantyawan sila sa kasagsagan ng kompetisyon at buti na lang hindi nagbarilan. Natapos ang araw at kapwa sila umuwi na merong galit sa isa't isa. Ilang buwan na lang pagkatapos ng pangyayaring iyon, nakatakda namang ganapin ang taunang Star Olympics na inoorganisa ng kapisanan ng mga artista sa pelikulang Pilipino o K A P P, na ang layon ay ipromote ang kapatiran sa pelikula at ang mga magkakapatid sa industriya. Kaya't ang lahat ay hinihikayat na makilahok sa nasabing taunang event na ito, na itinakda sa darating na ikawalo ng Hulyo taong nineteen ninety-one. Nagaganapin naman sa Ultra o ito yung PhilSport Arena ngayon. Hindi sumali si Robin dito dahil noong mga panahong yon, siya ay nasa Baguio at nagsushooting sa pelikulang Miss na Miss Kita, ang Utol Kong Hoodlum two. Dahil nga sunod-sunod ang blockbuster hits ng mga movie nito. Samantalang ilang araw bago ganapin ang Star Olympics, nag-guest si Richard sa T V show ni Inday Badiday sa kanyang programang Eye to Eye sa G M A seven. At nang mapag-usapan ang isyu nila ni Robin Padilla, maraming sinabing negatibong comment si Richard hanggang sa dumating sa puntong nagsalita siya ng
Lampa naman niyang si Robin kaya hindi sumali sa Star Olympics.
Sinabi niya ito sa harapan ni Inday Badiday at sa assistant nito na si Maristela Ocampo, na super fan naman ni Robin Padilla noong mga panahong yun. Sobrang nadismaya si Maristela sa narinig sa winika ni Richard at hindi na niya inalintana ang iba pang sinabi nito bagamat may halo ng biro sa dulo at aniya ay hindi naman niya intensyong saktan si Robin. Pagkatapos ng interview na yun, umakyat naman kagad sina Maristela at Inday Badiday sa Baguio upang bisitahin sa set si Robin Padilla at hingan na rin ng opinyon sa mga winika ni Richard tungkol sa kanya. At ipinakita kaagad ni Maristela kay Robin ang news clip na dala niya.
Mahaba ang clip at maraming nakasulat kasama na yung part na sinabihan siya ng lampa. Nagpanting ang tainga ni Robin nang mabasa ang balita at sinagot na rin niya ang pahayag ni Richard sa mga reporter at nagwika ng ganito.
Oh, eh ano ngayon kung lalampa-lampa ako? Hindi naman ako katulad ng iba dyan na athletic nga pero hindi naman kumikita yung mga pelikula.
Ilang sandali lang nung ding araw na yun, dali-daling bumaba sa Baguio si Robin. Pinigilan pa siya ng kanyang manager na si Deo Fajardo Junior at sinabihang hindi pa tapos ang shooting, pero sinagot siya nito ng
Babalik din kaagad ako.
walang kaalam-alam ang manager niya na pupunta na pala si Robin sa Ultra kung saan nagaganap ang Star Olympics upang kumprontahin si Richard Gomez. Pagdating sa lugar, nang mainit ang ulong si Robin Padilla, pilit naman siyang pinapakalma ng kanyang pinsan at veteranong aktor na si Daboy Rudy Fernandez. Namagitan siya sa gitna ng dalawa dahil noong mga sandaling yun, nababatid na din ni Richard na siya ang pakay ni Robin, kaya't nilapitan na niya ito dahil sa kanya ay nagkaroon lang naman sila ng parang world war sa pagitan nilang dalawa at ang nagpalaki lang ng issue ay ang press people. Na ayon pa sa kanyang interview pagkalipas ng mahabang panahon, nagwika siya ng ganito.
Pero kami ni Robin noon, wala kaming alitan. Yung nagkita kami sa Star Olympics, sa loob-loob ko, sabi ko, tama na siguro yung World War na yan. So nilapitan ko si Robin. Nakipagkamay ako sa kanya at that time, and then hindi niya ako kinamayan.
Hindi nga tinanggap ni Robin ang alok na kamay ni Richard dahil nagsalita pa ito ng
Sa labas na lang natin pag-usapan ito.
sabay akmang aalis na. Bagay na isang paghamon ang dating sa nasabing aktor. At sa isang iglap lang sa harapan ng libu-libong mga tagahanga, ang mga salitang iyon ang nag-trigger kay Robin Padilla para bigla na lang niyang banatan si Richard Gomez sa harapan ng lahat. Sobrang ikinagalit ni Richard ang pangyayari dahil hindi man lang siya nakaganti dahil nga naawat na kaagad sila bago pa man magpandikit ang dalawa. Ayon pa sa pahayag ni Richard,
Nagkabuko lang ako sa noo dahil patalikod na ako nang sumuntok siya, kaya medyo daplis lang yung tama.
at sa kanila na napunta ang atensyon ng media at ng mga fans. Kaya't wala nang makapagsabi kung sino ba talaga ang nanalo sa larong pinapanood nila. Siyempre, hindi papayag si Richard na basta ganun-ganon na lang matatapos ang lahat. Aniya pa, handa siyang makipag-ayos sa problema nilang dalawa basta pagkatapos nilang mag-usap ng one-on-one. Paghahamon pa niya,
Kung talagang lalaki si Robin, makikipag-usap siya sa akin ng one-on-one. Kaming dalawa lang. Payag ako sa mano-mano para mapatunayan niyang hindi nga siya lampa. Hindi yung traidoran ang labanan.
Dahil sa paghamon na ito, muli silang pinagpiestahan ng mga press at araw-araw nilang niluluto ang laban nilang dalawa at pilit pinagsasalita ang magkabilang panig para lalong mas uminit ang issue para maging maganda ang scoop nila kapag mayroong suspense na aksyon sa bawat balita. Pagkalipas lang ng sandaling panahon, aksidenteng nagkatagpo muli ng landas ng dalawang aktor na ito nang minsang mag-date sina Robin Padilla at Kris Aquino sa isang Japanese restaurant. Nagkataon namang pumunta din doon sina Richard Gomez kasama naman ang kanyang manager na si Douglas Quijano. Sinamantala ni Kris Aquino ang pagkakataong ito para mamagitan sa away ng dalawang aktor. Kinausap niya ang dalawa at napagkasunduan nilang lahat na muli silang magkikita sa isang neutral ground para tapusin na kung anumang pinag-aawayan nila. Dito naman na-suggest ng manager ni Richard na sa Arlegui Compound na lang sila muling magtagpo. Dahil isa itong private residence ng mga Aquino kung saan doon naninirahan sina Pangulong Cory noong mga panahong yun. Maganda yung lugar dahil may security at bawal ang anumang armas sa loob. Akmang-akmang pagdausan ng masinsinang paghaharap para matapos na ang problema. Sa itinakdang petsa, nagkita-kitang muli silang lahat linggo ng gabi sa residente ng mga Aquino. Kasama ni Robin pumunta ang kanyang manager na si Deo Fajardo Junior at ganun din si Richard Gomez, manager din niya ang kasama niya, at panlima si Kris Aquino na siyang magsisilbing referee. Nag-usap-usap silang lahat at ilang sandali pa, lumabas sa hardin malapit sa swimming pool sina Robin at Richard para magkausap ng sarilinan, one-on-one at usapang lalaki. Nagkaroon sila ng komprontasyon at maya-maya pa, nauwi na sa bakbakan ang lahat. Nag-square fight sila sa parehas na laban gaya ng isang tunay na lalaki. Pinapanood lang sila ng mga saksi habang nagsusuntukan. Tumagal ang kanilang laban, pero nang magkasunod na tinamaan si Robin ng suntok sa mukha at sipa sa dibdib, nataranta na si Kris Aquino at sumigaw na ng saklolo. Tsaka pa lang sila inawat ng mga gwardiya sa mansyon. Sa lakas ng tili ni Kris Aquino, nabulabog nito pati ang kanyang nanay na si Presidente Cory Aquino na noong mga sandaling yun ay nagrorosaryo sa loob ng kwarto. At nang malaman niya ang nangyari, pinagalitan silang lahat nito at sinabing walang aalis hanggat hindi nila naaayos ang gulo.
Pero yun naman talaga ang intensyon nila kaya't nag-square fight ang dalawang aktor, ang maglabasan sila ng sama ng loob. At pagkatapos ng gabing yun, kinabukasan, kapwa sila nagpadala ng bulaklak na may kalakip na sulat kay Tita Cory at nagwiwika ng, "Mahal na Pangulo, pasensya na po kayo sa nangyari kagabi. Bilang nasa gobyerno, meron lang talagang mga bagay na kailangang isettle ng lalaki sa lalaki." Tuluyan na nga nagkaayos sina Robin at Richard at nagkaroon sila ng gentleman's agreement na kung saan ang anumang naganap sa Arlegui Residence ay iiwan na lang nila sa loob nun at wala silang nakita o narinig ni nalalaman man lang. Naging headline sa lahat ng pahayagan at magazine sa showbiz ang insidenteng iyon, ngunit wala na silang nakuhang impormasyon maliban sa nalaman nilang meron ngang ganong pangyayari. Hindi na nagsalita ng detalye ang mga manager nila, maging si Kris Aquino, ay sinabi na lang na sobrang nasatisfied siya sa kinalabasan at hindi na niya kailangan pang idetalye ang nangyari dahil magkaibigan na yung dalawa. Ayon naman kay Richard, masaya na siya na wala nang masamang dugo ang namamagitan sa kanila ni Robin. Winika pa niya sa makukulit na reporter na
Pwede ba? Huwag niyo na palaging pinag-uusapan yun. Ang importante ay nagkasundo na kami ni Robin. Alam ko ng tunay na lalaki siya at may isang salita. Kaya't peace na kami. I really feels good kung wala akong kaaway.
at wala na rin silang nakuhang detalye pa kay Richard. At nang si Robin naman ang tinanong nila, heto naman ang sagot niya.
Tapos na yun. At masaya akong naayos na ang lahat. Pinalabas lang namin ang init ng aming mga katawan doon sa Arlegui. Nakakahiya nga sa presidente. Pati siya nadawit sa gulo namin.
At wala na rin siyang ibinigay na detalye. Kaya't ang mga reporter ay walang nakuhang magandang scoop para sa mga balita nila at silang lahat ay nganga. Wala silang nakuhang pagchichismis ang maaaring mag-trigger ng mas malaking kwento. Dahil kung ano man ang totoong nangyari sa loob ng Arlegui Compound ay walang tunay na nakakaalam maliban sa mga taong nandoon ng mga sandaling yun. Pagkatapos ng pangyayaring yun, nagkabalikan muli sina Sharon at Richard pagkatapos ng relasyon nila ni Robin. Si Kris Aquino naman ay napabalitang pinormahan din ni Richard pero si Robin pa rin ang bet niya. Pero nagkahiwalay na rin silang dalawa and the rest is history na nga. Alam naman nating lahat na kung kani-kanino na lang na lalaki siya napadpad. Samantalang si Robin ay nagiging kasintahan din niya ang mga nagiging leading lady niya sa pelikula.
Ginawa rin niyang ninong at ninang sina Kris Aquino at Richard Gomez sa kanyang mga anak bilang tanda ng mas matibay pa nilang pagkakaibigan. At sa paglipas pa ng panahon, siya na rin ang nag-i-endorso kay Richard Gomez nang pasukin nito ang politika at ganon din si Richard. Suportado niya ang lahat ng adhikain ni Robin sa bayan bagamat hindi niya pinasok ang pagiging politiko. Taong twenty sixteen, kapwa sila nagkusang ialok ang sarili bilang endorser ng Pangulong Duterte sa kanyang gobyerno. At malimit silang mamataang magkakasama sa iisang hapag sa tuwing maimbitahan sila sa palasyo kasama ang Pangulo. At ayon pa sa pinakalatest na post ni Robin Padilla sa Instagram, aniya,
Marami kaming hindi pinagkakasunduan ni Richard Gomez, lalo na sa pag-ibig at sa babae. Pero pagdating sa pag-ibig sa bayan at sa pagbabago, wala akong masasabi sa taong ito kundi matapat siya at marangal. Ang sumusunod sa yapak ng pinakapinunong Digong. Ang Ormoc ay nakilala na bilang pinakaligtas na lugar sa bansa at kauna-unahang syudad na naideklarang drug-free at siyang pinakamayaman sa buong Eastern Visayas.
saan nga ba nagsisimula ang mabuting pagkakaibigan? Na minsan ay mas lalo pang tumitibay kung ito ay palalakasin ng pagsubok. Ikaw kaibigan, meron ka bang ganyan? Paano kayo nagsimula? Maraming salamat sa iyong pakikinig kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!